Sobrang nadismaya si Coach Tim Cone dahilan para hindi siya kaagad nagpaunlak or hindi niya napaunlakan ng media para sa interview. Inamin din po ni Coach Tim Cone ang goal nila na makaharap muli sa final ang Jordan. Pero nakaharang po ang China at ang Korea. Tutukan po natin yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Matapos talunin ng Jordan ang Gilas Pilipinas, tila nanghinayang si Coach Tim Cone. Ano ang inaasahan niya sakaling palarin sila dito sa finals? Ito po ang sinabi niya sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Umaasa kami na makakatagpo namin silang muli kung sakaling makarating kami sa finals. Halos 100% kasi akong sigurado na makakapasok sila dito sa finals. Mula mismo kay Coach Tim Cone na kaya nilang igapos ang Jordan sa susunod nilang paghaharap kung papalarin po yan. Malakas sa loob niya sabihin yan kasi kilala niya po yung mga players niya eh. Kung ano yung kaya nilang ibigay at alam niya na gusto ring bumawi ng players natin sa Jordan. Kasi nga malaki po yung lamang ng Jordan sa atin, 25 points, hindi biro, no? Paano tinatansya ngayon ni Coach Tim Cone ang koponan ng Jordan matapos nilang makabakbakan ng mga ito? Ito po ang sinabi ni Coach Tim Cone sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Alam naman namin na nakalaro namin yung pinakamagaling na koponan sa tournament na to, kasama si Jefferson at si Buhanon. Sila yung koponan sa World Cup maliban kay Buhanon. Wala siya noon na mas nagpalakas sa kanila ngayon. Kung may pagkakataon na makaharap silang muli, sa palagay ko kaya natin silang talunin. Sabi nga nila, bilog naman ang bola, di ba? Kaya may chance talaga na matalo ng Gilas ang Jordan sakaling magharap silang muli. Unang-una, nahabol naman ng Gilas yung tambak ng Jordan. Nakatabla pa nga tayo, di ba? Yun nga lang, medyo nag-collapse na naman ang kanilang play matapos nating marating yung 52 all. Matapos kasi noon, hindi na lumingon pa yung Jordan. Sabay tambak ulit kagad tayo ng 12 points. Grabe, di ba? Ang bilis eh. So kung sakali, may bala na siguro si Coach Tim Cone kung magharap silang muli dito sa finals katulad ng gusto niya mangyari. Paano tinitingnan ngayon ni Coach Tim Cone ang naging bakbakan nila ng Jordan? Napabayaan ba nila yon kaya lumobo ang lamang sa Gilas dahilan para matalo tayo? Ito po ang sinabi niya sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Hindi ako masaya pagkatapos ng laro. Hindi ako natuwa sa effort namin nung fourth quarter. Naisip ko na dapat tinapos namin yung laro ng mas malakas eh. Medyo hinahayaan lang namin at hinayaan talaga namin sila makabuo ng malaking kalamangan doon. Kaya na-disappoint ako dyan. So malinaw na medyo hinayaan po nila na makalamang ng sobrang laki ang Jordan kaya sila gumuho at hindi na po sila nakahabol, di ba? Natural naman na ma-disappoint siya kasi hindi yun ang inaasahan niya <laughs> mangyayari. Although alam niya na malakas ang Jordan. Ang masakit kasi doon, bukod sa hinayaan nila na kumamada ng maayos yung kalaban, may dala din silang swerte kasi Pilipit na yung tira ni RHJ at nung iba pa, di ba? Pero pumapasok pa rin eh. Matapos ang laro versus Jordan, nagpaunlak ba kagad ng interview si Coach Tim Cone? Ito po ang sinabi ni Sir Jerry Ramos sa kanyang report sa Spin. Napakasama ng pagkatalo at hindi rin siya kaagad nagbigay ng mga panayam pagkatapos ng laro tulad ng karaniwan niyang ginagawa sa bawat laro, manalo o matalo. Grabe, no? Ganun katindi ang impact ng pagkatalo ng Gilas sa Jordan. Imagine ha, yung routine na dati, yung pagbibigay niya ng update or interview, hindi niya ginawa sa sobrang panghinayang siguro. At para ihinto niya yung routine na yon, masasabi natin na hindi talaga siya kumbinsido na ganun-ganun na lang tinalo ng Jordan ang Gilas Pilipinas. Matapos ang pagkalungkot, nag-move on na ba si Coach Tim Cone? At anong masasabi niya sa bakbakan versus Qatar na kakaharapin nila ngayong October 2? Mamayang hapon po yan, alas 4 ng hapon. Huwag niyong palagpasin. Ito po ang sinabi ni Coach Tim sa report ni Sir Jerry Ramos pa rin po sa Spin. Tapos na yon, kailangan nating makaabante. Yun ang magiging pinakamalaking pagsubok natin, yung ating lakas. Sana nakaabante na talaga tayo. Kailangan kuhanin natin ang Qatar na pakiramdam namin, kaya namin talunin. So malakas po ang pakiramdam ni Coach Tim Cone na kakayanin nilang talunin ang bansang Qatar. Tama rin naman na dapat abante na tayo kasi hindi na maibabalik yung talo, di ba? Talo is talo, sabi nga po nila. Ngayon, focus naman nila yung Qatar at syempre, umaasa rin ang sambayanang Pilipino. Actually, nakamasid sila sa lahat po ng kaganapan dito sa Asian Games. So sana nga, lumabas na pabor sa atin ang bakbakan versus Qatar. At alam po yan ni Coach Tim Cone na nakamasid ang sambayanang Pilipino. Matapos nilang bakbakan ng Qatar, anong bansa ang isusunod ng Gilas Pilipinas? Ito po ang sinabi ni Coach Tim sa report pa rin ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Isusunod natin yung Iran. Sa tingin ko, maganda yung chance na matalo natin ang Iran. At yun ang magdadala sa amin sa Final Four. So alam na natin ha, isa na lang ang kulang. Yung execution ng kung anumang plano nila versus Qatar ngayong October 2. Mamayang hapon nga po yan. Again, alas 4 po, wag po natin palagpasin. Sana nga makuha natin ang Qatar. Yung Iran naman, ayon na rin po kay Coach Tim Cone, kakayanan natin yon. So kapit lang siguro. Sa ngayon, wala namang binibitiwang pangako ang coaching staff. Nagbibigay lang sila ng opinion tungkol sa kinakaharap nila at base na rin sa kanila, may magandang mangyayari once na magsagupa na nga po yan. Matapos ang Iran, ano ang susunod sa Gilas? May nakaset na bang goal si Coach Tim Cone? Ito po ang sinabi niya sa report pa rin ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Pagkatapos ay titingnan natin ang China at Korea. Sana makagawa tayo ng paraan para makapagbigay ng magandang laban dun sa semis laban sa alinmang kupunan. At sana makabalik at makalaro muli ang Jordan. Yun ang goal. Ang tindi ng goal ni Coach Tim Cone ha, Jordan talaga. Isa lang ang ibig sabihin nun. Sobra siyang nadismaya sa pagkatalo nila dito sa Jordan. Feeling talaga niya ha, feeling niya, kaya natin pero bigo lang sila kaya ganun ang goal niya ngayon. Pero syempre, hindi rin biro ang sasagupain nila. Yung China, andyan lang yan. Yung Korea, andyan din bago mangyaring makapasok sa finals. At kung sakali, bakbakang umaatikabo versus Jordan. So guys, maraming maraming salamat.